Yan nga po, good morning mga kapadyak.
<laughs>
So mga kapadyak, Timberland kami. Tapos didiretso kami mamaya ng Wawa.
Tawawa.
Dahil may...
Dito pa tayo dumaan.
Oo. So may, may, may meet up po kami mamaya na ano, Team C J po ni Rex.
Tatagal
So meron din po tayong mga subscriber doon ha. Kaya naman pag hindi natin sinipot, makikita nila to. Ito yung bata sinabi ko sa kanila, Candis Bikers. Ito po yun. Hello?
Okay.
Oh, bakit? Ha? Ha? Tubig? Ha. Ah, sige po mga kapadyak, Timberland na lang po. So baka makita ko rin doon si Melay, yung may-ari nito. Ayan o.
Ilan lang tayo, Papa, sa Timberland?
So si Melay po saka si Jamie na andun. Pupunta sila.
Baka tanghali na yun, ha?
Ta po.
Tapos baka kaisa lang naman sila, tapos tayo nakatatlo.
Eh, eh wala tayong magagawa eh. Malakas tayo eh. Morning! So babay na po. Sa Timberland na lang po. Magmamadali na lang kami ngayon. Rush kami, rush. So ayan nga mga kapadyak, nandito na kami sa Timberland. Ayan, nagtaho muna kami.
Hmm.
So titingnan namin kung aabutan namin dito si Melay.
Aho.
Aho. So mamaya didiretso kami ng Wawa papuntang ano, ah oo nga, Wawa nga.
Tingnan niyo, may aso dito kami katabi.
Yung hindi lahat ng aso mabait, Candice ha.
Ang dami mong nunal.
Hindi lahat ng aso sinasabi ko mabait. Bianchi, ay yaman, Bianchi ang mga uniform, yun oh. Kendall, Bianchi, wow, yayamanin, malalakas. Malalakas. So, yun, malalakas. Ayan, mga kapadyak, araw po ngayon ng linggo, mga kapadyak, maraming tao, maraming sasakyan. So, ayan po, kita niyo po. Oh. Yun. <sighs> So, akala nyo hindi ako naka-face mask, nag-ano lang ako kasi may taho. Kain tayo ng taho muna. <clears throat> Ay, stay higop pala, hindi naman nakakain ng taho. Hmm. Soya mga kapadyak, para sa tuhod.
Tang.
Yan. Mukhang juice, akala niya may energy dyan, wala yan.
Sino?
Huwag ka na humigop nito ah, kasi nag-ano ka ng ganyan, pupururot ka. Oh, wow. So update na lang po mamaya. Oh, bye bye na uy.
Bye-bye.
Oh, tingin. Oh. Isa pa lang mga kapadyak. <clears throat>
Dadalo na sa island sa kabaliwan.
Oh. Oh. Sabi mo yung YouTube channel mo para makita man lang siya. Kaya mga kapadyak, maraming tao. Today it's Sunday. Maraming tao. Oh. Runner, bikers, jogging, marami.
Bye, Paul.
Oy, may uwak oh. Ah, maraming tao. So yung atin yung bida, yung gamit niya, yung twenty-sixer na Ramsey. So nawawala pa rin siya sa tono kanina sa pag-ahon. Kasi iba kasi yung batak ng twenty-nine sa twenty-six. So ito na nga mga kapadyak, dadaw na agad kami para makaano. Kasi malamig ang ano ng katawan ko mga kapadyak, ang bigat. Ah, babay na, closing time oy. Baba na lang po mga kapadyak. Ayan po mga kapadyak ang aming pangalawa. Oh, wala pa rin siya na Melay, aabutin na ng pangatlo. Wala pa rin sila. Time natin ay alas otso pasado na mga kapadyak. Alas otso pasado na, wala pa rin. Uy. Dami pa rin tao mga kapadyak. Alas otso pasado na po. So nakadalawa na kami. So,
Sila Ate Melay nagpapatanghali yan para walang masyadong tao.
mga babay na. Uy. So ayun po mga kapadyak. <clears throat>
Hello. Hinanap namin si Ate Melay.
So wala pa rin po sina Melay. Kami nakadalawa na. So huling ahon na lang namin to. Pag wala pa rin, last na ahon namin. Pagdating namin do sa ibabaw, diretso na kami pawawa.
Hindi ko alam kung saan magkikita-kita yung Team C J na. Alam ko parang hindi na makakapasok din yun to kasi hindi na mga taga rito yun eh. So update na lang po mamaya namin kung ano. Hmm. Ba't pa naglalakad to? Ang hirap talaga maglakad pag kapag ang clutch mo pang road bike oh. Hmm. <clears throat> Mahirap talaga maglakad mga kapadyak kapag ang clutch mo pang road bike, ayun oh. Para kang, para kang nakatakong, ayun oh. Para kang nakatakong. So update na lang po mamaya mga kapadyak, bye bye na po. Pahinga lang kami ng mga pahinga lang kami mga ano, one minute.
Sa taas. Sa pangat. Sa, sa taas na lang po. Bye-bye.
So ito na po yung pangatlo namin mga kapadyak, final job. Finale na po. So awa ng Diyos, wala po yung inaantay namin sila Melay.
<laughs>
So baka mamaya dumiretso na sila doon sa Wawa. Gi, gi, sayaw pa.
Oh, ako nagsabi noon.
Sayaw pa.
Ako nagsabi noon eh.
Gi. Spinning ka lang. Hmm. Lagay ko muna yung face mask ko sa bibig kasi merong ano. Hmm. So malapit pa lang kami sa may siko. Ito yung pangatlo. Ano bata, ano pakiramdam?
Okay lang.
So babay na po. Kaway kaway, babay.
Bye-bye.
Doon na lang po sa ibabaw. O kaya sa siko na lang.
Sa'yo na lang.
Magpikita na isang siko. Babay po. Ayan mga kapadyak, andito na kami sa siko.
Naupo oh.
So mahirap mag-video dito mga kapadyak sa siko. So
Sabi mo, ikaw nagsabi nun.
Candis Bikers po, YouTube channel niya sir. Eh, tabi mo Pogi yung bike mo, Pogi. Pangatlo.
Pwede na ilaban yun.
Candis Bikers po, YouTube channel niya.
Ilan taon na yan, kuya?
Nine years old.
Gagaling niyo, gagaling pa yan. Walang laban yan.
Hmm.
Kaya mo, kuya mo, naglalakad, ikaw. <laughs> Kaya pa?
So yan mga kapadyak, ang hirap talaga.
Kuya!
So update na lang po mamaya.
Megan, Papa. Bye-bye.
Oh. Ah, ikot-ikot ka. Ah, magsalita ka mag-isa mo dyan, sige. Interview mo sila, oy.
Hi po mga kapadyak.
Oh, interview mo, welcome kami sa vlog mo.
Welcome po kayo sa vlog ko.
Candis Bikers.
Candis Bikers po.
Hindi ka marunong mag-interview. Ay, nako.
Ayun si Papa.
Ah, ayun na interview mo, hindi ako. Ayan po mga kapadyak. Nakatatlo na po, final job.
Shout out sa mga taga West Crame dyan.
Okay. May shoutout pa po kayo?
Ah, shout out ko si Ning. Sobrang lakas.
Lakas magtulak.
Melay! Hmm. Ay. Pa!
Off mo.
Akin na yung, ano ko yung bike ko. Sana? Yung bike ko nawawala. Ay.
Ano ba ya? Kay Candice ba itong goma na to? Ha?
Ah, malambot ah, malambot.
Hindi, pero saan galing ito? Sa kanya. Dito.
Oo, doon.
Ayaw mo gawin twenty-seven yan, may rim ako twenty-seven.
Pa!
Pwede naman twenty-seven eh.
Hindi, pagka bibili ka na ng goma, bigay ko na sa'yo yung twenty-seven. Ha? Sabihan mo ako.
Pa!
Kasi do, diskarte ka muna ng mga ano, iihingi tayo ng twenty-seven yan.
Post ko muna po. Yan po mga kapadyak. Ikot kami ni Ate Melay. Yan siya. Ah. <laughs> Naka one hand lang ako ah. Basta may yung hindi. Hmm. Sa mo, no hands. <laughs>
Oo.
Ayan siya.
Hi, vlog!
Naka-contact lens siya kaya maganda yung mata niya.
Sabay ganun, may grado yan. Wala.
Ikot na tayo. Dahan-dahan lang. Kinakabahan ako, baka di na makababa.
Ah, di hawakan ni Kuya Ron.
Ay, di. Dito ako bababa. Makakatukod ako. Ay, nawala ka na. Oh.
Andito pa rin ako.
<laughs> Ang ganda ng contact lens.
Parang malabo ang mata.
<laughs>
Saan?
Oh, ikot pa tayo. Tas to.
Ikot pa uli?
Ilan taon ka na?
Nine po. Ah, ah, ah. Isla, ang dami mga tao. Unti na lang yung tao dito. Ah, ayan, mga konti lang mga tao. So, si Ate Melay nahuli. So, go pa rin tayo. Lang nga, tigil nga muna tayo. Na ano ako dito. <laughs> Nahirapan ako.
Okay na.
Hindi pa. So, update na lang po mamaya. Bye-bye!
Bye!
Ilan ba yan, Rex? Rex, ilan ba sila?
Ano?
Ilan, ilan, ilan team C J kayo?
Ay, tatay ng bata.
Nana sa semplang.
Nabuking, binuking ng bata, nasemplang daw.
Wala, bale, wala yun sa kanya.
Bali wala yan. Buwan lang yan sa pagkaangkas.
Tatawid daw tayo ng...
Doon na lang mamaya pag nagwawa na.
Hindi, pare lang pagka ganyan palusok.
Sasakay tayong bangka! Sa Wawa Dam!
Hindi, may karera sila.
Wow!
Karera sila sa ano, Golden.
Ate Melay, sasakay daw tayo bangka.
Kumakarera si ano, Chantal. Kumakarera kasi si ano, ano niya. Yung bebe niya. Bebe niya. <laughs> Sila nagkatuluyan ni bebe niya.
<laughs>
Oo, sila.
Huwag ka uuwi.
Si Baby Chantal.
Huwag kang hahabol sa anak mo para hindi ka nagsisemplang. Walang joke ka.
Chinelas ko nga eh. Sabi ko, ingatan mo yung ano, boy-boy.
Ingatan mo yung sarili mo, huwag yung bata. <laughs> Ingatan mo yung bike.
Boy ka lang.
Ay, nakaklitch ako, nakasandal ako sa gilid. Biglang gumanon yung gulong pag angkas ko. Oh, di binuwal ako ng ganon.
Wala namang clutch yun ah.
Ha?
Nakabu-clutch ba yan?
Glitch yan!
Klitch yan.
Ah, ang galing naman ng pedal mo. Pang ano eh, pang mahirap. Pang ano, tawag doon, pang baguhan, nagsisemplang pa.
Ito yung gamit niya.
Hindi, yan yung ano ko.
Ah, picture.
Oh, Rex!
Kaya ka maganda, may contact lens ka eh.
Tropa, pinapahiram ko lang.
Hoy, Rex! Hoy!
Rex, tingin ka!
Paano kayo mapicturean dyan?
Yung sponsor ni Gero.
Yan.
Bata dyan, eh, yung, yung kapatid niya,
Kaya pala sobrang baba din ito eh. Binaba nyo ng husto eh.
Ano ba?
Yeah.
Ano sila?
eh,
Libre mo sila sa pagkain ha. Ay.
<laughs>
Libre. Libre mo sila.
Hoy, dito na lang tayo dumaan sa C six.
Oh?
C six na lang.
Ano ba yun?
Para mas mabilis.
Na, madudumihan yung bike.
Sos, may tagalinis.
Madudumihan yung bike to eh.
<laughs>
Maputik doon?
Ha?
Maputik yun.
Hindi naman masyado.
Maputik yun.
Tama lang. Oh! Hoy, Rex! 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 Ebidensya, oh. Wala masyadong putik ha. Oh.
Putik doon.
okay lang.
Madudumihan yung bike ni Jamie.
Hala.
Okay lang. Hugasan na lang.
C six na lang tayo, C six para mabilis.
Maganda pa kayo ng ano? December pa sa Wawa.
Let's go!
Ano doon?
Oh, closing, closing time na.
Sarado mo na.
Labang yung daan yung ano, dapat umorder pa tayo ng
Oh, bye-bye!
Anong hinanda?
Yeah, diretso lang. Hoy, mga team C J po. <laughs> Inabot ka rin. Oh, nasaan na iba? Hoy, Remelay.
Diyan na, hello. Ayaw daw niya maputikan yung bike niya.
Naku po! So, wait lang mga kapadyak, post natin. Nakakahiya kayo sa team C J. Kayo nagyaya, tapos ang babagal nyo.
Ah, panalo.
<laughs>
First.
Ang babagal nyo.
Galit ako sa putik!
<laughs> So, ayun na po.